Hi Libra, ito na po ang inyong reading. Kuha tayo ng ilang guidance, advice, messages para sa inyo. Para po ito dito sa darating na solar eclipse, new moon solar eclipse in the sign of Virgo. Ayan, hindi nyo kailangan ma-attach doon sa ilang signs na aking name-mention. Pero astrologically kasi baka meron din akong maiwan na ilang guidance, advice, messages para sa inyo, okay? Kung ano yung maaaring iwan na epekto ng darating na new moon solar eclipse na ito sa inyong sign. Okay? Libra. Nasa Libra po tayo. Tayo ay live na live sa ating Blue Up. Oo, kailangan blue up daw. Pero, <laughs> guidance para sa inyo. Ano kailangan niyong marinig? Libra. Ano nga asahan niyo sa darating na solar eclipse na ito? Guidance message. Mensaheng gabay po. Libra, subukan nating maging straightforward. Guidance para sa mga Libra. Sa darating na solar eclipse na ito, ano kailangan niyong asahan? Anong guidance, advice? Tumatalon-talon. Libra. Uy, 7 and 7. Libra, you're in the 7th house. Pagdating sa astrolohiya, 7, okay. The World. The Hierophant. Kuha pa tayong isa. The Empress. Okay. Libra. So, andito yung energy, no? Nakikita ko, buhay na buhay pa yung enerhiya, especially sa part ng, ito tayo ay general reading. Of course, just only take what resonate pa rin. Kahit pare-pareho kayo ng sign as a Libra, magkakaiba po ang bawat isa. Okay? Pwede ito yung pag-iwan nyo ng patuloy na proteksyon sa inyong mga buhay, relasyon, partnership, or relationship, possession sa work, the Seven of Wands. Kita mo siya para siyang nanlalaban, ready, energy. Actually, the planet of energy, Mars, ayan, still currently nasa inyong mga sign. So, meron at meron kayong sapat na energy pa rin. Pero, sabi ko nga, ano, sinabi mo na ba, Moonchild? <laughs> Hindi pa. Yung enerhiya na yan, okay, along with your other cards kasi, no, minsan baka hindi nyo na napapakiramdaman ng inyong mga sarili. Baka sobrang all out. Work kung work, grind kung grind, na maganda. Okay, andyan yung focus, yung goal, yung protection nyo sa kung ano gusto nyo pang makamit or ma-achieve. Diba? Pero minsan, eto guys, sobrang mag-a-apply itong maiiwan ko sa inyo astrologically kasi nga itong darating po na solar eclipse, it will highlight it, your 12th house. Ano yan?
12th house of healing, closure, endings. So, iba-iba tayo dito ha. Ito yung sinasabi rin ni Moonchild. General message tayo. Hindi po isang medical advisor si Moonchild, pero could be connected about your health, physically, mentally, emotionally, or even spiritually. Sa 12th house, dyan po pumapasok yan. The Hierophant ay narito. So, very important itong darating na solar eclipse na ito. Eclipse is very powerful, guys. May mga new beginnings, yes, new opportunity. Pwede itong kusang ihain sa inyo ng universe or kailangan nyong paangatin. Okay? Ano yun? Listen. Listen to your body. Sa part na ito, of course, kayo po ang higit na makapagsasabi. Magandang pagkakataon daw ito, Libra, to rest, to reset, to recharge your energy. Kasi nga, actually, itong si Mars, aalis na sa sign nyo. Double check natin, ha? Kasi yung ilang galawan sa planeta, tayo po ay live na live. Ito yung sinasabi ni Moonchild na minsan din napapatigil po tayo, ha. Para sa ilan na bago lang po na nakakapakinig kay Moonchild, alam ko yung iba mainipin, <laughs> ayan, naiinip at natatagalan sa ilang sitwasyon. Kasi po live na live tayo. So wala tong mekos-mekos. Oo. So, at yung ilang galawan po sa planeta, lumilipat-lipat yan, guys. Okay. Kaya napapatingin ako. Siyempre, titingnan natin kung nasaan na ngayon. Oo nga. Ito na. Mars will leave your sign Libra. Kaya, again, Mars is the planet of energy. Yung aking na-mention. So, in a way, baka mabawasan yung enerhiya kasi aalis na ito sa inyong sign by end of the month. Maaring maramdaman nyo, ay teka, teka lang, <laughs> parang sobra-sobra na pala yung naibigay ko, na-exert ko na energy. Ngayon, mas mararamdaman nyo yung pagod. Maaring ganun, ha? Baka hilahin kayo ng pahinga. Eto, sabi ko nga, iba-iba tayo. Baka hindi nyo na napapakiramdaman ng inyong mga katawan kasi nga, andyan yung goal, yung protection na gusto nyong iwan sa relasyon man or pagdating sa inyong posesyon. So, very important to po to listen to your body or kung ano yung sinasabi ng nandyan sa inyong puso. Yes, you have to listen to your voice. Minsan hindi nyo napapakinggan yung sinasabi ng inyong mga katawan or ng inyong isipan, pakiramdam. Guys, the Hierophant, 12th house ang mag-highlight sa inyo, Libra, ngayong darating na solar eclipse na ito. Physically, mentally, spiritually, lahat na, you have to listen to your intuition. Huwag mong pagdudahan din kung ano yung sinasabi niyan kasi malakas ang iyong pakiramdam. Okay, pero kung hindi yan mag-apply, so reversal din po yung energy natin every time. Pwede itong higit sa'yo mismo or sa ilang tao sa iyong paligid, the Hierophant. Ito yung gabay eh. You are being guided and protected, Libra. Hindi kayo nag-iisa. Kung magiging practical po tayo, if ever mag-resonate sa inyo, Libra, na meron kayong iniinda, physically, mentally, emotionally, or spiritually, the Hierophant, this is someone expert, someone mature. It could be a guardian, a mentor, a therapist, a doctor. <laughs> Ayan. Depende ito kung saan kayo higit na mag-iiwan ng prioridad, kung saan dyan ang inyong dinaramdam. Again, iba-iba ang bawat isa. Okay, kahit hindi kailangan laliman yon, kahit sa simpleng pakiramdam na kailangan nyo munang mapag-isa kasi ang 12th house po, nag-highlight dyan yung solitude, alone time. Gusto nyo lang munang mapagnilay-nilay sa inyong buhay. Pero overall, it's all about you, yung ikaw mismo, physically, mentally, emotionally. The Empress, why not? More on self-care and self-love, magpaganda, magpaspa, mag-recharge ng inyong mga enerhiya. Okay, deserve niyo yan. Lalo kung napaangat niyo naman eh, alam niyo sa inyong sarili, especially na nagsipag na kayo, nagsumikap kayo, this time bigay niyo naman, pahintulutan niyo ang mga sarili na magpahinga. Okay, hindi kayo nag-iisa. Again, maaaring kailangan niyo lang paangatin ang inyong mga boses minsan. Magtanong, ayan, do some research, review, reflect. Yan yung magandang pagkakataon para sa inyo. Okay. Or meron po bang travel, umangat na? Kahit sa simpleng pagpaplano, the world is here. It could be connected pa rin sa work or for pleasure ito. Or hindi lang kayo nagtatrabaho pero makakapag-enjoy din. Why not? Or maybe ito yung pinaka-advice to take a break, travel naman. Iba-iba kasi tayo ng paraan dyan, okay? Baka makatulong, di ba? Kapag kahit paano nakapag-travel, makakahinga kayo or makapagpapahinga naman kayo mula dito sa ilang naging isipin nyo. Okay?
Other messages, kung hindi pa rin yun mag-apply, the Empress, maaaring meron kayong higit na bibigyan po ng tuon or focus pagdating sa inyong buhay, pag-ibig, relasyon, or kung kayo may mga anak na, yes po, the Empress card about children, your kids, maaaring kailangan lang dyan ng extra TLC, yung focus and attention na kakailanganin niya or kayo rin mismo. So more quality time kasama itong mga taong ito na mahalaga sa'yo. Okay? Or may magandang possibility po pagdating sa mga bata. Yes, I'm getting a message na ganon. May good news na ipaparating, may magandang balita. Or hindi po isang medical advisor again. Ito yung sinasabi ni Moonchild. Alam mo, Libra, ang daming nais iparating ng baraha. Kayo na ata yung pinakamahaba. Pero, the Empress, House of Children, merong baby blessing. It could be unexpected for some of you. Yes po. Ito po'y kusang umaangat. Hindi po ako nag-accommodate ng ganitong question. Pregnancy questions. Kapag live especially. Hi, Miss JFT, babalikan kita. Pero, ayan, baka merong parating baby blessing po. Kung hindi ito mismo sa inyo, maaari pong isa sa malapit sa iyong buhay, family members. Okay? Pero nag-highlight, the Empress, nandiyan na lahat, pag-ibig, relasyon, or pagdating sa usaping bata, baby, children, love, romance, may pagbibigay diin din po sa part na yan. So, ang daming pwedeng epekto or pwedeng nais iparating ng darating na solar eclipse na ito para sa inyong buhay. Ano, more on the positive side, guys, sabayan nyo ang ikot ng mundo, ups and downs, highs and lows. Patuloy kayo maging flexible and adaptable. Stay balanced. Ito yung umaangat na guidance para sa inyo, Libra.